Ang Diyos po ba nung araw po ba bumababa rin po sa lupa?
Ang Ama kahit kailan hindi bababa sa lupa.
Ay, hindi po. Kasi, o yung Ama po.
Yung Ama, ha? Oo. Kasi, ang lupa tuntungan ng kanyang paa. Paano siyang bababa? Basahin natin. <laughs> Pakinggan mo.
Sabi po sa Mateo five thirty-four thirty-five, Datapwat sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong ipanumpa ang anuman, kahit ang langit, sapagkat siyang luklukan ng Diyos.
O, yung langit pala, eh, luklukan niya eh. Upuan niya yun. No?
Napo.
Tapos,
Kahit ang lupa, sapagkat siyang tungtungan ng kaniyang mga paa.
o paano siyang bababa? <laughs> Eh, yung paa niya nakatungtong na rito. <laughs> Eh, akala kasi nung iba, ang Diyos ay isang napaka bagay na napakadaling maunawa. Hindi eh. Napakadakila nun eh. Hindi natin ma mapiperceive o <clears throat> maiisip yung kanyang kabuuan. Ngayon, ang bumaba sa lupa, yung kanyang anak, basahin natin ang Efeso four eight.
Ito po ang sabi po sa talata.
Kaya't sinasabi niya, nang umakyat siya sa itaas ay dinala niyang bihag ang pagkabihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao.
Mm.
Ngayon ito, umakyat siya, ano ito, kundi siya'y bumaba rin naman sa mga dakong kalaliman ng lupa.
Mm.
Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitaasan ng buong sangkalangitan.
Sino yung bumaba? Yun din umakyat. Yung umakyat, yun din yung bumaba. Eh, sino ba yun? Pakinggan nyo sa trese ng Juan.
tres at trese po ng San Juan. At walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit.
Sino yun?
Sa makatwid bagay, ang anak ng tao na nasa langit.
Si Kristo yun eh. Yun ang bumaba, yun din ang umakyat. Diba? Wala namang ibang bumaba at umakyat. Eh, kaya yung Ama hindi kailangan bumaba. Eh, ba't kailangan niya, ba't hindi siya kailangan bumaba? Sa Santiago one disisiyete ganito.
Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw na walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba.
Yung Ama kasi hindi nagbabago-bago, hindi nag-iiba-iba. Kung meron siyang gustong padala rito sa lupa, pinapadala na lang niya. Di ba? Bawat mabuting kaloob, bawat sakdal na kaloob, every good gift and every perfect gift is from above, coming down from the Father of lights. With Him there is no variableness, neither shadow of turning.
Kaya yung ama, kung merong gustong ipadala, pinapadala lang niya rito. At kung meron siyang gustong malaman sa lupa, tumitingin na lang siya. Hindi kailangan siyang bumaba. Pakinggan mo sa Job. Ganito nakasulat.
Yan po'y nasa twenty-eight twenty-four. Sapagkat tumitingin siya hanggang sa mga wakas ng lupa at nakikita ang silong ng buong langit.
At, yon, tumitingin siya hanggang sa wakas ng lupa, doon sa kaduluduluhan. Nakikita niya ang silong ng buong langit. Ay, hindi siya kailangan bumaba eh. Mag-uutos na lang siya eh. Pagka may kailangan siyang ipagawa sa lupa. Inuutos niya mga anghel, inuutos niya Espiritu Santo, inuutusan niya. Yung anak niya, inutusan niya rin, di ba? Mababasa yon sa one oh four thirty ng awit.
one oh four thirty. Iyong sinusugo ang iyong espiritu, sila'y nangalalalang, at iyong binabago ang balat ng lupa.
Ayun, sinusugo mo ang wika ang iyong espiritu at sila'y nangalala lang at iyong binabago ang balat ng lupa. Kaya kung may kailangan gawin, susugo niya espiritu. O, ngayon, nung kailangan iligtas ang tao, sinugo niya yung kanyang anak. Pero para siya ang bumabat, magpanik-panaog, hindi kailangan gawin ng Diyos yun, kapatid.
Ah, maraming salamat po.